Sheena! Asan na ate mo?
Taas po.
Punyetang bakla mo yan?
Muna akong hero.
Punyetang bakla! Bakla! Lumabas ka dyan, bakla!
Uminawan po kayo. Uminawan po kayo. Uminawan po kayo.
Bitawan mo ako! Ikaw, bakla. Sinong kausap mo? Yung jowa ko niyan? Bakla?
Ano pinagsasabi mo?
Bakla, nakita ko yung text mo sa kanya.
Anong text?
Nag-meet daw kayo sa hotel.
Hindi kami nag-meet ng jowa mo, bakla ha? Saan mo naman nakuha yung balitang yan?
Bakla! Nakita ko yung text mo. At tinanong ko sa jowa ko, bakla. Umamin na siya.
Wala kami relasyon ng jowa mo.
Bakla! Hindi kita tinuring na basahan. Tinuring kitang parang kapatid. Bakla! Tapos ganyan gaganti mo sa akin, bakla? Ha?
Ate!
Nagmamahal kami ng jowa mo.
Ate!
Bakla, sumusobra ka na, ha?
Bakla. Hindi ako sumusobra. Ikaw ang sumusobra.
Ikaw na ang may atraso, bakla. Tapos gaganin pa ako, bakla.
Mahal ako ng asawa mo, bakla. Kasalanan ko ba yon? Tignan mo nga yung itsura mo. Tignan mo.
Oo, bakla, ganito yung itsura ko, pero minahal niya ako.
Ate, tama na!
Bakla, bitawan niyo ako.
Ate! Ate!
Sumusobra ka na, ha?
Ate!
Sumusobra ka na.
Ate!
Sumusobra ka na.
Ate! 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 Ayos ka lang! Ate! Ate!
Ako papakit, makukukin.
Ate!
Mahal ako ng jowa mo, ate.
Makukukin, ikaw nga dwa. Kala.
Ngayon, tinuring kitang kapatid, bakla. Tapos gaganyan mo ako, bakla.
Wala ka.
Sumusobra ka na.
Ako papakit.
Sumusobra ka na, bakla. Ano ko?
Nyoko! Nyoko? Mahal ako ng jowa mo. Tignan mo nga yung itsura mo, ah. Wala kang ganda-ganda. Napakalosyang mo na.
Oo, bakla. Dahil sa pagmamahal to.
Ano
Ikaw, bakla, maganda ka nga, walang tunay na nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan.
Anong wala? Marami nagmamahal sa akin. Tandaan mo yan.
Oo, nakikakabit ka lang sa bakla.
Ha? Hindi ako nagkabit. Mahal ako ng asawa mo, ate.
Bakla. Huwag mo akong tawagin na ate dahil hindi kita tinuring na kapatid.
Parang, parang, parang hindi ako talaga.
Sumusobra ka na, ate. Hindi ko na matitiis ang ginagawa mo sa akin. Kung mahal mo siya, sa'yo na.
Pus, pus ne.
Kailan?
Gusto na.
<laughs>